Hey guys! Welcome back! Welcome back to our channel. This is Kuya E at welcome na naman sa ating panibagong video para sa araw na ito. Napaka-special guys ng ating uh, uh, video para sa araw na ito kasi uh, dito sa bansang Cambodia, uh, nasa gitna pa rin din ng uh, laban tungkol sa crisis natin na uh, sa pandemic na COVID nineteen. At very common na nakikita po natin kahit sa saan man tayo nasa na lugar, kahit sa labas tayo ng Pilipinas, very common yung uh, scenario na nakikita natin na tumutulong yung mga Pilipino sa kapwa kababayan natin mga Pilipino. But this afternoon, I decided na gawin to ng video kasi napaka-special nga ng ating uh, uh, activity para sa araw na ito. At gusto ko siyang i-cover dahil nga special nga. Ang kulit, special. <laughs> So yun nga guys, dahil um, isa, uh, very, uh, tawag dito, unusual yung nakikita natin na uh, foreigner yung tumutulong sa mga kapwa nating Pilipino. So yun nga po yung aking uh, gustong uh, uh, i-share sa inyo ngayong hapon dahil ang kaibigan natin sa Ate Regine, yan, nandyan, nasa sa, nandyan sa background natin, ang kanyang employer na isang Canadian citizen ay nag-decide na mag-donate or mag-share ng blessings sa mga Uh, sampung teachers natin dito sa Cambodia. Yes po, sampung teachers ang napili niyang bigyan ng blessings, yung mga uh, uh, ayuda, sabi natin. Uh, pero ang gusto kong i-term kasi dito, blessing. So, sampung mapapalad na teachers natin o masaswerteng teachers natin dito sa Cambodia na naapektuhan din ng pandemic, na nawalan ng work, ang mabibigyan natin ngayon ng, ng uh, blessing. Yun nga yung donation ng ating uh, employer ni Ate Regine, isang sa uh, kaibigan natin. So yun, at makikita nyo na, i-share ko namin, i-share ko sa inyo guys kung paano namin na uh, babalutin yung uh, blessing na yon. So, namigay siya ng bigas, yan. Namigay siya ng itlog, ganyan. Tapos namigay siya ng uh, uh, paborito ng lahat ito, yung uh, mi goreng noodles, yan. Ako, actually, ako rin, paborito ko to eh. Sabi ko, hihingi rin ako mamaya. <laughs> So, yun.
May product na
Tapos, meron ding uh, uh, Mirinda strawberry flavor na, na inumin. So, yun. Samahan nyo kami guys, mag-start na kami. So, sampu lang naman na packaging package ito. So, madali lang siya. So, yun. Let's go!
Ako. Dito ka na sa itlog. Kami nila dun sa ano.
So, sila guys yung mga makakasama natin.
Hi!
Yan.
Hi!
Yan. So, kami ang inyong magiging ayuda team for this afternoon. So, yun.
Ibig sabihin itong dalawang
Hey guys, nagbabalik po tayo at ito katatapos namin ng naming ipack yung uh, sampung uh, blessings na ibibigay natin sa ating mga kapwa uh, Filipino teachers po dito sa Cambodia. So, nakakapagod pero sulit naman, worth it naman ng ating mga pagod para sa ating mga kababayan. Ganito pala yung feeling ng tumutulong ka, much more doon sa mga taong uh, hindi naman natin kababayan and yet sila yung bukas ang puso magbigay. So special thanks kay uh, uh, Mads Iverson, kay Theo and kay Miss Natasha Martin na employer nga ng ating kaibigan si Ate Regine na siyang nagbigay, nagsilang ang nag-initiate na magbigay nitong effort na to. So para sa ating mga kababayan Filipino teachers na nagkaroon po ng problema na sa work nila dito sa Cambodia. So napakasarap isipin na mayroon pa pala ma, uh, yung mga ganitong klaseng uh, um, blessing ay nanggagaling pa mismo sa mga hindi natin kababayan. Ang, ang ibang klaseng feelings lang yung makikita po natin sa ganun. So once again, saludo po kami sa inyo. Maraming maraming pong salamat, Iverson family. May sampu kaming kababayan uh, uh, na napasa niyo po dito sa release na na ipapamigay po natin. So starting tomorrow, uh, i-collect na po nila rito sa bahay ni Ate Regine. And a special thanks also to Miss Regine, sa kababa kaibigan natin na da, dahil sa kanyang effort, nagkaroon tayo ng kanitong klaseng uh, blessing. So salamat din guys sa mga kaibigan po natin, si uh, sa mga kaibigan po natin tumulong, nagbigay ng time saka nagbigay ng time para po i matapos natin yung packing, packing natin para sa ito. Kay kay uh, kay Princess Joy, kay Lindel, kay Ate Marnelli at kay Ate Dayan. Maraming pong salamat. Salamat, salamat sa inyong mga oras guys. So yun lang po po guys. Maraming pong salamat sa inyong pagsama sa amin. At sa mga friends po natin dyan, hindi pa po nakapag-subscribe sa ating uh, uh, Kuya Eee T V channel, please, please support my uh, support our channel guys para po uh, mas tumagal pa at mas marami tayong video na pagsasaluhan. So yun lamang po. Maraming pong salamat. Hanggang sa muli nating video. Bye-bye!